So, good morning, good morning. Last break natin ngayon. At uh, nandito tayo ngayon sa, sa hallway kung saan tayo minsan nagpa-vlog. At uh, dumadaan. Ayan. Pare! Romney! Yan. Bawal manigarilyo dyan. Mapicturan ka na naman dyan. Dumaan na yung may-ari. Nakita mo? Ah. So, yung yung sip-sip. Ha? Dumaan na, di mo napansin? Ay, si Miss Cute. Hindi mo napansin pumunta doon? Okay, papasok na tayo ulit. Dito tayo ngayon sa hallway. Yeah. So kaninang madaling araw dito ako nag ano, <clears throat> dito ako nag-upload ng videos sa sa YouTube ko. Na madilim-dilim pa yun, medyo nakakatakot. So sa lahat dyan mga followers natin dyan. So maraming thank you talaga, no. Na, ayan, ayan. Yan yung visor ko. Yung visor ko, ayan. Christmas pa yan. <laughs> So, ito pa. Sa mga subscribe sa akin, maraming thank you talaga. At uh, na-unlock ko na rin yung uh, bonuses. Masayang araw sa'yo. Oy. So kung napansin niyo yun, yung may nakaputi, tapos yung sumunod, yun yung nagmamayari ng ano, parang kanya na. Di ba? So wag ko na sabihin kung ano yun. <laughs> So yan yung mga kasama natin dyan sa loob. Mga empleyado natin sa Puregold. So, uh, ito naman yung hallway. Yan. So shout out nga pala sa mga nag-sub na <clears throat> ah, tawag dito, nag-follow sa, sa Facebook ko, sa profile ko. So maraming thank you, no. Siyempre pati doon sa Mga masipag mag-comment, mag-share ng videos natin na videos na kay Jesus Christ. So maraming thank you. So kahit pa paano, hindi ako nagsasam- nagsisimba pero uh, binigyan ko rin ng pagkakataon na yung mga kaibigan natin na siyempre hindi makakalimot sa Panginoong Diyos natin sa taas, di ba? Wow. So kahit pa paano maraming nag-thank you, nag-comment, di ba? So natutuwa din ako kahit uh, ganito lang tayo, hindi tayo nakakapagsimba dahil busy tayo sa trabaho. So kahit pa paano, yung mga videos ko na in-upload karamihan na mga Jesus Christ na lang. Pero gumagawa pa naman tayo ng content na iba. So thank you very much. Thank you.